Isa na siguro sa pinakamagandang moment sa buhay ang lumakad sa altar at makaisang dibdib ang iyong the one.
Kiss the bride.
Pero aminin, the stress level is on bago pa ang the moment to say yes. Ilan sa mga dapat alalahanin ay ang pagkain, susuotin, at syempre ang venue. Kaya ang Hotel Supreme, katuwang mo sa one special day for one special occasion. Ito'y napatunayan sa pagpapalitan ng I do ng magsing-irog na sina Daryl at Diane. Anila, sa Baguio nila napiling magpakasal dahil sa klima at hanap nila ang engrandeng lugar para sa kanilang reception.
Yes po, Actually nga po, my brother's been with Didi po.
Yes, we love it.
So, parang family dito na rin po kami. So, so far, so good. Ganun.
So good, maganda naman dito. So, this is my first time here. <laughs> So, maganda siya.
Maliban dito, alok din ng hotel ang malawak na venue para sa inyong kasal.
Ang presyo na ating binibigay sa kanila, eh, depende rin sa kanilang budget. So meron yung pasok sa kanilang mga kakayahan na presyo. At the same time, marami silang pwedeng pagpilian para sa pamilya.
At kung pagkain lang din naman ang usapan, bueno, ihain na yan.
Dumagdag sa pagpapaganda ng ano, sa okasyon.
Hindi rin daw problema kung ilan ang dadalo dahil mayroong sapat na parking.
Well, we have more than enough na parking facilities sa tinatayo nating building, mahigit 250 slots. At ito ay para sa mga commercial tenants, sa kanilang mga customers, sa mga pupunta sa hotel, at saka yung mga mag-a-attend ng mga events.
Sa espesyal na okasyon, mapakasal man o reunion, maging seminar o field trip, handang umagapay ang Hotel Supreme sa inyong special occasion. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.